Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang tila may lamang biro ni Asia's Songbird Regine Velasquez-Alcasid kay kapamilya actor Sam Milby sa live episode ng ASAP noong Linggo, March 2. Habang nag-uusap ang dalawa sa entablado, hinatak ni host Robi Domingo si Regine papunta kay Piolo Pascual, na nakatambal na niya noon sa pelikula. Pagkatapos nito, iginiya naman nina Robi at Regine si Sam palapit sa kanila. Biglang binitiwan ni Regine ang linya: "Sorry, kasi we're not friends anymore." Makikita ang pagkagulat sa mukha ni Sam, ngunit idinaan na lamang niya ito sa isang ngiti at tawa. Maya-maya, bahagyang niyakap ni Regine si Sam bago sila nagpatuloy sa kanilang spiels.
Ay, sorry kasi we're not friends anymore.
Okay, sige, sige. Ay! Bakit? Grabe.
Pero syempre kasama
Ang linya ni Regine ay isang tila callback sa naging pahayag ni Sam Milby tungkol sa dating kaibigang si Moira Dela Torre. Sa isang panayam, sinabi ni Sam na hindi na sila magkaibigan ni Moira, ngunit hindi niya ibinahagi ang dahilan dahil masyado raw itong sensitive. Samantala, mas lumalim pa ang kontrobersya matapos mag-viral ang isang Facebook post ng social media personality na si Xian Gaza. Sa kanyang post, nagtanong siya tungkol sa isang chismis na umano'y ikinakalat ni Moira na may naging relasyon sila ni Sam at ilang beses silang nagkaroon ng pribadong sandali. Ayon pa sa post, ito raw ang dahilan kung bakit nilayuan siya ng maraming artists. Sa iyong opinyon, may katotohanan kaya ang mga kumakalat na issue? Ibahagi ang iyong reaksyon sa comments.